Isang makabuluhang kwento sa mga masugid na taga-subaybay ng ating munting channel. Huwag kalimutang mag-subscribe pagkatapos pakinggan ang ating kwento. Paunawa, ang mga larawan na ginamit ay hindi aktwal sa mga pangyayari. Ang kwento ay isang katha ng may-ari ng channel na ito. Kung may pagkakatulad sa kwento ng iba, ito ay nagkataon lamang at hindi sinasadya. Maraming salamat. Ngayon ay mapapakinggan mo ang isang kwento na may pamagat na Ang Higanteng Gabi. Nakatira ang pamilya ni Masha sa isang nayon na malayo sa kabihasnan. Salat man sa yaman ang kanilang pamumuhay, subalit sila ay masaya at nagmamahalan. Ang hanap buhay ng kanyang tatay at nanay ay ang pagtatanim ng mga iba't ibang gulay at paghahayupan. Isang araw, sumama si Masha sa kanyang ama sa bundok upang magtanim ng gabi. Tinulungan niya ang tatay niya sa pagtatanim. Ang kanyang itinanim ay nilagyan niya ng palatandaan upang malaman niya kung ito ba ay mabubuhay. Tuwang-tuwa si Masha sa kanyang mga itinanim. Masayang pinagmasdan ng ama ang anak sa ipinakitang pagpupursigi ng kanyang ginagawa. Tirik na ang araw at pagod na pagod ang mag-ama. Sila ay nagpahinga sandali at bumalik na sa kanilang bahay. Bago sila umuwi, ay kinausap muna ni Masha ang kanyang mga itinanim. Kailangan niyong mabuhay at tumubo ng malusog para may maibenta kami sa bayan. Babalikan namin kayo bukas para diligan. At umuwi na ang mag-ama. Katulad ng sinabi ni Masha, binalikan niya ang kanyang mga tanim. Kunti siyang nalungkot at wala itong sibol. Maiyak-iyak siyang lumapit sa kanyang ama. Ama, patay na yata ang naitanim natin. Natawa ang kanyang ama sa sinabi ng anak. Ang pagtatanim ay kailangan ng mahabang pagpapasensya. Huwag kang mag-alala at tutubo rin ang mga pinagpaguran mo, anak. Nakangiting sabi ng ama sa anak. Gusto ko nang lumaki agad sila, itay. Yung mas malaki pa sakin. Yung parang higanti. Nagtawanan ang mag-ama. Araw-araw na kinakausap ni Masha ang mga tanim at lumalaki ito ng paunti-unti. Para itong may tainga na parang nakikinig sa kanya.
Isang araw, nagpuntang mag-isa ang ama ni Masha sa bundok para bisitahin ang kanyang mga tanim. Hindi na pinasama si Masha ng ama dahil nagbabadyang baka umulan ng malakas. Inaabangan ni Masha ang ama sa kanilang bintana. Ngunit, maggagabi na ay hindi pa rin dumarating ang ama. Nababahala na si Masha at ang kanyang ina dahil tiyak maabutan ng malakas na ulan ang ama. Hindi sila sanay na gagabihin ang ama sa pag-uwi. Susunduan na sana ng mag-ina ang ama. Subalit biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Nakakabingi ang kulog at nakasisindak ang kidlat. Minabuting pinalipas ng mag-ina ang lakas ng ulan. Subalit hindi pa din dumating ang kanyang ama hanggang sumapit na ang umaga. Dali-daling pumunta ang mag-ina sa bundok. Subalit ni anino ng kanyang ama ay wala pa din. Nagtatakang natanaw ni Masha ang mga naitanim nilang gabi. Nilapitan nila ang mga ito. Nakilala niya ang kanyang tanim dahil sa nilagay niyang mga tanda. Ang tataas ng mga ito. Animoy mga higanti sa laki. Ang mga dahon nito ay kay lalapad. Sa kabilang dako ay natagpuan ng ina ang sombrerong suot ng asawa. Natagpuan din nito ang kapirasong damit ng asawa sa tabi ng puno ng gabi. Humagulgol ng iyak ang mag-ina. Marahil ay iniwan na tayo ng iyong ama. Malungkot na sabi ng kanyang ina. Napayakap si Masha sa puno ng gabi. Subalit saan siya pumunta, ina? Ano ang nangyari sa kanya? Humihikbing tanong ni Masha. Laking gulat ng mag-ina. Nang dahan-dahang gumalaw pababa ang isang tangkay ng gabi at animoy parang taong yinayakap sila. Natakot ang mag-ina. Subalit parang may isang tinig silang naririnig galing sa loob ng puno. Bunutin ang higanteng gabi. Bunutin ang puno nito. Takot man ang mag-ina. Subalit, pinagtulungan nila itong bunutin. Dahil sa sobrang laki ng puno, ay ilang araw pa nila itong natapos. Laking mangha ng mag-ina nang makita ang maraming naglalakihang mga ginto sa ilalim ng puno.
Habang kinukuha ang mga ginto, nakita ni Masha ang kapirasong damit ng ama. Nagkatinginan ang mag-ina at napaisip. Ano kaya ang nangyari sa ama ni Masha at ang kaugnayang nangyari sa mga higanteng mga gabi? I-komento ang iyong kasagutan. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang pindutin ang subscribe, like button, ganoon din ang notification bell para updated ka sa ating mga makabuluhang kwento. Hanggang sa muli!